Gab-i na kami, mga guys, no, nakapuli kasi nga pinuntahan namin ang lugar na gusto namin talaga tabukin, no, mga guys, didto sa may Igliliko, mga guys, matabok ka didto, malapos ka sa bala sa may Sibalom, Antique, dayon puli naman sa Iloilo. Yun, eh, puta, kapoy-kapoy, pero okay lang, ha. <laughs> Enjoy man sila. Enjoy sila tulod. <laughs> Hello, magandang morning sa inyo, mga guys, no? Te, kamusta kamo, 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 kamo?
Gago!
<laughs> Mangkot lang ko, kay kami ya, okay na okay, ah, oh. <laughs> So, subong nga dalan gali, este, subong nga adlaw gali, mga guys, no? Ay maglalagaw tayo. Baw, grabe, dream come true talaga, mga guys, sa mga araw na ito. Kasi alam nyo ba, yung kakadtuan naming lugar, hindi pa namin talaga ito naagyan, oo, mga guys, oh. <laughs> So, nakita nyo naman siguro, mga guys, no, sobrang dami namin. So, basta nagtitipon-tipon lang ang grupo, ah. So, nagproblema lang galing, mga guys, kay ang kakadtuan natin medyo malayo-layo, no? Abaw, naulanan kami mula Tigbauan hanggang dito, mga guys, sa may Chulas, oh. Alam nyo ba Chulas, mga guys? Dito yan sa San Joaquin, oo. So, bago tayo, mga guys, pumunta talaga sa aming rurutahan, ay nagmukbang kami, and then, ayan na, fast forward tayo, nagdiretso na kami, mga guys. Bali, ang lalapusin pala natin na dalan, mga guys, no, from San Joaquin, no, ano na di, Pitogo na didri, mga guys, oh. Pupunta tayo ng Igliliko, tapos magtatabok tayo, mga guys, sa Igtangway. Ano ba tawag na barangay? Igtangway, tapos Bad-as, mga guys. And then, magwa kita sa may Pis-an, no? Pis-an, dayon Sibalom, Antique. Baw, grabe, layo-layo gid talaga, mga guys, oh. <laughs> So, bali, mga guys, ang tuyo talaga namin ay maglalapos kami, mga guys, doon sana sa Tubungan kami manaog. So, ang problema, baka magabihan kami. So, ang plano ng grupo, pag makalapos kami ng, ano, ng Sibalom, Antique ng temprano pa, ti masaka kami ta pakadto Tubungan. Pero pag alanganin na ngani, mga guys, balik ta di sa Hamtic, eh, ho. <laughs>
Wow!
So, ito na ngani, mga guys, no, nakasulod na kita sa lugar nga pakadto sa may dalan pag-Igliliko, bla. So, mga guys, nakita ko lang ini sa isa ka vlogger nga gamotor, oo. Pinuntahan niya ito, pero hindi yun ting-ululan. Subong nga, ay, bagyo-bagyo pa naman. Subong kami nagkadto. Ba, sige lang, ha. Importante, hindi kita mainitan, no? Kasi, mga guys, pag sobrang mainit, hindi naman maganda talaga magsipa, no? Okay lang medyo basa, ah. <laughs> Pero nami pag hindi ako hindi ta nag-ulan, eh. So, wala ta mahimo, mga guys, no? Dahil nga umuulan, so patuloy pa rin tayo sa pagsipa para naman malab-ot ta ang area na gusto natin makita. Kasi may nakita ako sa video ni Idol nga vlogger. Ang ano pala, mga guys, ang taliwis-taliwis nga bukid. Gusto ko talaga makikita yun, eh. <laughs> Minsan kasi nakakakita ko ng bukid, luyloy pa. <laughs> So ayan na ngani, mga guys, no, bali padulog naman kita. Ana, ambot ano nga barangay ito nga amon naagyan. Basta hindi ko kabisado, oh, mga guys. So padayon na lang tayo kasi wala naman talalangan dito. So nakita nyo naman ang area nila. Baw, grabe, nami-nami gid saya, mga guys, no. Sobrang lapad pala, mga guys, ng San Joaquin area, no. Akala ko malip-ot lang. Sobrang lapad pa talaga. Ay, ambot na lang gid, ah. So finally, mga guys, no, umabot na tayo dito sa may ililiko nga ginhambal nila ba, dito magliliko, magliliog mo di kasipa. Oh, taas-taas gali. <laughs> Oh, mga guys, no, ito yung bukid na hinambal ko sa inyo na taliwis-taliwis, oh, na hindi nagluluyloy. Medyo tiko lang, pero nami-nami sang view. Grabe. Hindi gid siya mabatuan. <laughs> Ay, di puta. So, ayan na ngani, mga guys, no, dahil nga umabot na tayo dito, unli-unli na naman ang picture-picture, eh, abo. <laughs> Hindi ko kasi, mga guys, alam, no, kung kailan kami liwat dito makabalik-balik, no. So, pinapakita ko lang sa inyo ang area na sobrang ganda talaga puntahan. Paw ba sa mga wala pa kakadto didre ba, ti, ano pa ginahulat nyo? Plano na lang nga plano. Oh. <laughs> Schedule na, siyempre. Sa susunod semana, pwede na. <laughs> Ay, ambot na lang gid, ah. So, ito na ngani, mga guys, no, nakalab-ot na kita didre sa may Barangay Igtangway kuno ni sa, mga guys, mo. So, bali malayo-layo pa talaga yung tatabukin natin, mga guys. So, ilang suba pa siguro, ilang sapa pa ang ating aagyan bago tayo makalapos doon sa Sibalom na hinambal ko. Ba, yun, puta, layo pa ni gali. <laughs> So, hambal sa akon, mga guys, sang tawo nga nasugata namon, no. Pamula diri sa may Igtangway, mga guys, pakadto sa may Bad-as, medyo layo gid kuno ya daw, mga pila gid ya ka kilometro daw, mga tatlo pakadto guro sa mga apat. Basta hindi na pag-isipa, galain gid ya matyag ko ya.
Wow!
<laughs> So, ayan na ngani, mga guys, no, padayon tayo. So, bali nakita nyo naman kanina ang alagyan ta. Ganilamutyak gid ya, oh. Nakita nyo, ayan, oh, grabe talagang luta kasi nga pag-adto ta didre is umuulan talaga, oh, na, sige, lapak, tanga. <laughs> So, alam nyo ba, mga guys, no, suya gid ko ya sa pagkadto namon dito kasi nga yung cellphone ko hindi ko na masyado na-charge.
Gago!
Baw, sa sobrang excited ko, mga guys, mo, hindi ako makatulog masyado nung gabi. Abaw, hasta mag-aga. Tapos nalingaw ko katumok-tumok cellphone ko. Paglantaw ko, alas 5 na. <laughs> So, ang ginawa ko, mga guys, no, siyempre, nag-charge-charge ng konti. Basta hindi lang mabuta, okay na na, makakuha-kuha lang ta gamay video nga may palantaw sa mga Tampuaw, ati ayos na na, oh. <laughs> So, padayon tayo, mga guys, no? Ganito pa rin ang dalan talaga. Grabe. Hindi ko talaga, mga guys, makuhaan masyado ng video kasi nga yung alagyan talaga nila, nakita mo naman si Kap Ruben nag-aakwat-akwat sang bike, no? Sobrang kapoy talaga, mga guys, pag nagbibideo ka, nagwa-one hands ka, nagtutulod bala. So, ganyan talaga. O, tapos isa pa, grabe talaga, mga guys, ang waswas sang ulan. Pundo gamay, todo bundakan ka naman, todo-todo. Ti man, ang amon inagyan, baw, daw tsokolate. <laughs> Galulubong, mga guys, ang amon mga tiil. So, alam mo ba, mga guys, no, ang imo sapatos, pag ginlapak mo, sus Maryosep, hindi gid makita, tuod-tuod gid na ya, lantawa tong isa upod namon, no? Ang iya sapatos, mga guys, puti. Pero paglantaw namon, paglabot di sa may babaw, brown na.
Hinangag.
So, alam nyo ba, mga guys, no, paglabot namon sa may boundary sa Sibalom, baw, manog alas 5 pasado na. Ay, ambot na lang gid, ah. So, padayon pa rin kami, mga guys, no. Alam nyo ba, hindi ako masyado makabidyo dito, mga guys, kasi nga, yung bundak talaga ng ulan, di talaga mapugngan, pero wala problema. Ina, ti amat-amat ta, maghinay-hinay, ala, videohan ta para naman. Ti padayon ang aton istorya, wa. <laughs> Sa mga wala pa kakadto, mga guys, no, siyempre maghalong talaga kayo kasi nga ang hirap talaga ng daanan dito. Pero kami, kinakaya namon, kay tawag nila sa amon pro. Aba.
<laughs> Gago!
So, bali ang plano, mga guys, no, maglalapos na lang kami sa may Hamtic, hindi na kami masaka sa Tubungan, para naman di kami matam-an kag magbalang-balang. So, pasensya, mga guys, no, talaga sa mga taong naglalantaw na video ko na hindi ko masyado nakuhaan ang iban nga area. Kasi, mga guys, no, pag bumubo talaga ng baskog ang tubig, ulan, ti hindi gid na naton ya marangka ang aton siplon, basi maguba na gid. So hanggang dito na lang pala, mga guys, no, si Maninoy ninyo dahil sobrang kapoy na ang cellphone ko, gabalang-balang na. Siyempre, alam nyo na gabalang-balang, no, lowbat na. Baw, thank you so much, mga guys, no. Ang last na lang nakuha na nga video, gab-i na gid kami kaayo nakapuli ba. So ride safe always. Sa susunod na naman nga ruta, tani nalipay ka sa amon ginobra. <laughs> Pero kami lipay eh, di bala? Ay, yun di pota. Ay, puli ta.